Hi, hello. So may nagtanong ulit dito. So I'm so excited to answer this question. Sabi ni Miss A, pwede po ba isabay ang Sante Barley, take ko na calcium at vitamin D? Ayan. So bago ko sagutin yan, by the way, my name is Alimar Cafe. I am a legit distributor ng Sante Barley. Yes, pwedeng pwedeng isabay yung ating Sante Barley, Miss A. Kasi ako nga, iniinom ko yung vitamin C with barley. Yan. Kasi yung barley natin is organic, no side effect, and syempre FDA approved ito and BioGrow certified ng New Zealand. So safe na safe talaga siyang isabay. And kung may vitamin D ka naman, of course, pwedeng pwede mo itong isabay. Ako kasi, ang tinitake ko, vitamin C and then yung barley. Kasi yung vitamin D is free na siya from the sun. Okay, sana nasagot yung tanong mo. If may gusto ka pang itanong, just comment or mag-send ka ng message sa akin. Sa mga di pa naka-follow, please follow and see you in our next video. Thank you!